Yun, good day, no? Home finishing journey uli natin. Tapos, oras na para skim coat tong roof deck na to. Ito yung nirepair natin sa nung nakaraang video. Ayan. <clears throat> Hanapin na lang yung link sa comment below. Section, description below. And then, tingnan natin kung ano ma-encounter natin dito kapag in-skim coat natin. No? Hindi rin kasi maiwasan, pangit din kasi ng labas, may konting lubak-lubak. So, skim coat natin. Kahit hindi na ganun kakinis na ano, pagkaka-skim coat kasi sahig to, pangit din naman na sobrang kinis. Kaya baka madulas. Although may waterproofing naman, no? Para lang hindi lang ganun kalala yung lubak-lubak. Siguro kahit mga isang mano lang na skim coat. Tapos pintura ng waterproofing na pwedeng expose, kagaya nito. No? Tingnan natin ngayon. Okay. Isan muna natin ulit kaya hindi maiwasan talaga nag-aalikabok kapag nagtatagal to. Mga isang linggo na to eh. Nantay muna natin siyang mag-cure bago natin siya skim coat, no? Para hindi na nag-shrink yung konkreto. Kapag nag-shrink kasi yan, tapos sasabay yung skim coat, magkakaroon na naman ng hairline crack. So, walisan muna natin. Tapos ang panghahalo namin, ano na. <clears throat> Meron kami dito ano, para mas pino yung paint mixer. Although <laughs> medyo madumi yung balde ah. Lang, kailang pwede na yan kahit di masyadong malinis kay gray naman to. Tsaka sahig naman. Oh, so linisan muna natin. Mas mahirap, mas madali gamitan ng ano, buti may blower tayo. Para siguradong simot yung alikabok. Mas kasi gamitan ng brush, minsan hirap din walisan. So blower na lang natin. Yan. Simot talaga yan. Ang daming ano eh. Ang daming buha-buhangin. <laughs> Ha? Baka mag-cause pa ng gapak. So blower natin. Yan. Tapos dito natin inipon sa gilid yung mga buha-buhangin. Ayan, ang dami pa oh. Diba? Ang laki rin ng nakuha. Ganun talaga pag bagong ano eh. Pag bagong pahid. Bagong rodela na. So, dakutin natin ito gamit ng brush para masimot. Okay, lagay natin. Habang lalagyan ko ng tubig, i-ano muna. Pero yung tipong di nagtatalsikan ah. <laughs> Yan.
Para matansya natin ng ayos. Yan. Ginagawa namin to para hindi masyadong buo-buo yung skim coat. Pangit din naman kasi magbukol-bukol yan dito sa sahig. Hindi na naman magpapantay. Kakapantay ko lang nito eh. <laughs> Magbubukol na naman. Yung tipong ano lang, parang Nestle cream na. Kaya gawin mo muna. Tingnan nyo. Mas pinong-pino talaga kapag may mix, ano eh, paint mixer eh. Wala siyang buo-buo. Pero dun sa <laughs> pinakailalim, meron minsan tumitigas. So, tinatanggal na lang namin. Pero ito, ganda na yun, oh? Parang Nestle cream. <laughs> Ganda ipahid. Tsaka itong mixer nyo, no? Huwag nyo pababayaan na didikitan niya ng skim coat. Kapag tapos na kayo maghalo, either paikutin mo sa tubig o kaya dito mo paikutin o kaya sa ere lang. Ayan, paikutin mo sa ere, magtatalsikan yung skim coat niyan. Para malinis. Hindi siya tigasan ng halo. Oh, luminis. Diba? Meron kami dito eh, parang may kanal na. <laughs> Eh, hindi talaga maiwasan na may duksungan kasi. Dito sa pinakakilikili na namin nalagyan kayo. Nakalimutan? <laughs> Nakalimutan ba? Nakalimutan yata lagyan to ni Pirang eh. Babalikan na lang natin. Kahit ito na lang yung second coating natin. Kasi ang ganyang kanipis lang. Yan. Kasi natin kung anong resulta pag ganyang kanipis. O, di ba? Ngayon yung babalikan natin, dagdag natin to. <laughs> Hindi lang sa kilikili, meron din dito sa gitna. Eh, kita ba? Ayan. Basta may parte na malalim pa kayong pinagduksungan ng pahid natin. Ayan. Ito yung kilikili pa. Tapos kasya na ano, isang sako, sobra pa no. Sa ganito kalaki. Ilan ba to?
Konti lang yung ginawa sa atin kanina eh.
Yan yun, mga ano lang to, 20 square meter tingin ko. Tapos tayo natin matuyo. Lihain. Aha. So, dinalawang mano na lang din namin. Kaya may naiwan pang butas-butas eh. Oh. Sisip-sip din yan ng pintura. Pakinisin eh. Ay. Okay, dalawang mano. Hintayin lang natin matuyo-tuyo konti tapos diretso na natin lihain. Mabilis lang naman matuyo eh. Oh.
Oh, dito nga tuyo na. Pwede naman yan. Eh, kaya lang kuminis, okay na lang din. No, di ba? Okay na lang din na kuminis.
Okay naman ah. Tapos may mga bato.
<laughs> Bato, linisin mo. Nandiyan ka na eh.
Lilihain rin yan pag may buo.
Ito, may ano, ayan, alisin natin yan sa ano. Minsan di maiwasan. May tay-tay pa din. Alisin natin habang nagliliha tayo. Liliha tayo, pag may nakita kang ganyan, oh yan, oh, makaumbok, diba? Tay-tay, ribaba. Tanggalin muna natin, oh. Tsaka mo lihain para hindi ka na maghihirap magliha. Pati yung sa kilikili, yan, oh, may mga tay-tay ribaba. Yan. Kaskasin lang ng paleta, tsaka lihain. Okay? Oh, tapos pag nagliha ka, light sanding lang. Hindi naman kailangan sobrang diin yan eh. Maalis lang yung mga bukol-bukol konti, mga tay-tay, oh. Okay na yan. Tapos, linisin uli. <laughs> Brush. <laughs> Walisan na naman. Nasa sahig kasi, hindi kagaya sa pader na nakapatayo. Kusa nalalaglag yung alikabok. Eto, napupunta talaga sa mismong skim coat. Kaya, lihain na lang muna natin. Tapos, hintayin na lang siya dyan mag-cure ng mga isang linggo.
Dalawa.
Dalawang linggo. Sige. Hindi.
Dalawang araw.
Dalawang araw. O, sabi ko na, <laughs> dalawang araw daw. Saka natin pinturahan. Balik ka dito sa pangalawang araw, ha. Mas maganda na dukutin na agad yung naliha natin, no? Kasi pag humangin, kalahatan na dyan sa kapitbahay. Kasi sahig, eh, no? Kaya naiipon na agad sa sahig. Hindi kagaya nun sa pader. Ito, hirap sa sahig. So, dukutin na natin agad gamit brush. Ayun. Pag may nakita kayong lubak pa, mga nakaligtaan yan, pwede pa namang ulitan yan eh. No? Para kuminis siya. Manipis lang, balikan na lang yun. Tapos lihain na lang ulit pagtapos. So, yung mga lubak-lubak, babalikan natin. Kahit nalihan na natin. Tapos na natin lihain eh. Oh. Para kuminis, di ba? Okay? Na. Uy, tapos na, pirong. Ito pa, hanapin mo. Ayan, okay. Ganda. Hindi siya ganun kasing kinis ng tiles at hindi rin siya ganun kasing perfect ng ano, ng tiles, no? Although pwede na yan para sa rooftop. Hindi naman kailangan sobrang perfect eh. Oh. Importante makinis. May tapos may konting imperfection. Pero kaya na yan ano, kaya na yan matakpan ng pintura. So abangan natin kung paano pinturahan. Ito yung mga binalikan lang namin na lubog-lubog. Kasi medyo basa pa, maya na lang natin lihain, no. Kagandahan kapag nililiha agad, medyo malambot pa.
Tingin ka lang dyan.
Tapos madaling ano, madaling lihain.
Kesa nung tuyong-tuyo na, no. So yan, so hintayin na lang natin tong matuyo mga 3 days bago natin pinturahan, no, kasi nagku-cure pa yan. So sana kahit paano may nakuha kayo at abangan nyo sa pagpipintura namin na ito. Waterproofing na pwedeng expose sa araw, no. Okay. Thank you at sa susunod pa nating video.